So, for today's video guys, magpapaalam lang po pala ako sa inyo, lalo na sa family ko sa Braveheart Agency, and the oldest is the True Faith Love, and actually is signing off. So, wala na pong agency na magaganap sa Nikki Up, yan. Sa mga nag-i-inquire, salamat po. At sa mga gusto pa rin pong mag-Nikki, marami pa pong agency po dyan sa platform na yan, hindi lang po ako. Siguro personal ano na rin po, kaya nag-end na po ako sa pagiging agency dahil kailangan ko na rin po siyang i-stop. At pati yung account ko actually, I will delete it also for personal reason. And then, salamat po sa lahat ng sumuporta simula noon hanggang ngayon. Actually, magwa one year anniversary na sana this coming September ang aming True Faith Love Agency, yung nauna, yon. Naging Braveheart Agency lang siya this, ano, this year. At sana huwag kayong magsasawang sumuporta sa mga bawat isa sa inyo dyan sa Nikki App, sa mga members ko dyan. Kung may makita man kayong agency na iba, at sana sumunod din kayo sa kanila kasi magiging iba na po yung patakaran nila, lalo na mahigpit po ang mga agency sa ibang platform. Okay? So good luck na lang sa inyo mga mi, at more income sa inyo. And itong si Giyumi is signing off na po. Paalam! I love you all, mga Braveheart family!